Manuel! Traidor!
Pangako, Manuel, tatapusin kong taktang panahon. Bibigyan ko ang sarili ko na humawak uli ng kamagong sa tamang oras, ayon sa tradisyon.
Ito naman ang titiyakin ko sa'yo. Ako maglilipat sa kamay mo ng kamagong na ito.
Ang sino mang gustong maging dalubhasa sa Arnis Kamagong ay marapat lamang na maging sintigas ng kahoy na yaon. Hindi mararamdaman ang anumang hataw sa buong kalamnan kahit na mapuno ng dugo at latay ang buong katawan. Kamagong, kamagong.
Lorenzo, kailangan ba ito sa arnis?
Maglalaban kami ni Manuel. Ang lahat ay gagamitin. Arnis, suntok, at sipa. Pagkat ganyan ang nakuha kong impormasyon, ganyan makipagsagupa si Kamagong.
Mukhang malaki ang respeto mo sa kamagong na iyon, Lorenzo. Para paghandaan mo ng ganito katindi.
Napakaliit ng bodegang ito kung ikukumpara sa burol na bato. Ganon din sa mga nakaraang labang ko rito.
Kung tutulad sa nakatakdang pagsasagupa namin ni Kamagong, ayoko siyang bigyan ng magandang pagkakataon. Gusto kong lumuhod kagad siya, gumapang, at bumaba sa burol na yun ng isang bangkay.
Kaya pala ilang buwan na nakakaraan, ni ayaw man lamang tumanggap ng kahit anong laban dito sa Maynila.
Minsan sa buhay ng isang tao, dumarating ang pinakamalaking laban niya. At yan ang pinaghahandaan ko. Magsasagupa kami ni Kamagong sa pistang bayan ng Mabolo. Sa harap halos lahat ng aming mamamayan, buburin ko ang isang tradisyon, ang isang misyon. Malilimot ng bayang yun ang isang alamat na kapag binanggit ang arnis, hindi Kamagong ang kanilang sasambahin, kundi ang pangalang Lorenzo. Lorenzo Montero.
Amo, napansin ko nag-iba na ugali si Lorenzo sa pag-iensayo. Duda akong kabado siya.
Yung mga alyados mong hold-upper kamo ng bangko, may patatrabaho ako sa kanila.
Melissa, iwan ka na namin, ha? Sige.
Manuel? Manuel, pinagdala kita ng pagkain mo. Manuel, gabit araw ka naghihintay. Paano kung hindi dumating si Lorenzo? Hindi ka ba napapagod?
Hindi mahalaga ang pagod. Ang importante, ang tradisyon ng isang misyon. Pag dumating si Lorenzo, nawala ako. Kahihiyan ng lahat ng lalaki ng taga-Mabolo. Sana maunawaan mo ko, Melissa.
Sige. Oh, kumain ka na.
Manuel, pwede bang istorbohin ang pagkain mo at pag-uusap nyo?
Kunin yung arnis, dali!
Pasok! Pagkatapos ng duelo, tsaka ka na lumabas. Sige! Tanda, hindi ka na kailangan doon. Marami ng hurado ron. Kapitan Simon, kayo raw magre-referee ah.
Eh, hindi ba hagilap si Maestro Sotero? Bigla raw nawala.
Mm.
Amo!
Hola!
Punta tayo sa kubol.
Mm-hmm, mm-hmm.
Oh, asikasuhin si Amo. Oh, magbigay ka ng baso.
Mm. Mga isnaberong gurang,
Asan yung kalaban ko? Wala pa.
Sabi niya, Lorenzo, araw-gabi siya maghihintay. Baka naman mamayang gabi pa siya darating.
Ba't wala pa si Manuel?
Darating nga yun! Darating! Oh, si Manuel! Sabi ko sa'yo, darating eh!
Sige. Manuel, akala namin hindi ka na darating eh. Pinaghandaan mo ba siya?
Sabi sa'yo eh.
Kaya ka ba naatraso?
Amo, mukhang hindi tinablan.
limampung arnisador, bara-barang hataw, hindi iindahin. Lorenzo, wala nang itatagal yan. Larga!
Lorenzo, Manuel, kayo maglalaban sa ngalan ng Arnis de Mano. Lahat ng aral ni Maestro Sotero ay tuntuning susundin ninyo. Simula ng duelo.
Kilala ko yung mga yan, ah. Yung isang manood ako sa Maynila sa bodega. Yan yung mga
Sige, Manuel! Amo, dumating ang pangkat ni Beltran. Kay Manuel.
Kasado, ilogro mo ulit. Sampu apat.
Naku, malaking pera sa atin to, amo.
Kala ko ba'y magaling to si Kamagong?
Naku, ate! Ang dami ng sugat ni Manuel sa mukha.
Melissa, hindi ba alam niyo bawal ang mga babae rito? Sige, Tanod, baba sila.
Tay, dinukot siya kagabi. Sinaktan siya ng mga kasama ni Lorenzo. Itay, itigil niyo na yung laban!
Wala akong magagawa. Titigil lamang ang laban kung wala na sa kamay ni Manuel ang arnis.
Manuel!
Lorenzo! Hataw!
Umayaw ka na, Manuel!
Bayaan mo sila.
Tapos na ang laban! Nabitawan na!
Ariel ang bangin.
Hindi tatama ng dalawang beses ang kidlat sa isang lugar. Ang nangyari kay Emilio hindi na magaganap kay Manuel.
Lumipad kang tulad sa isang ibon. Lumapag ka sa lupang tulad sa tuyong dahon.
Tapos na labanan, Lorenzo.
Hawak ko pa ang arnis ko, Manuel.
Esteban,
Amo?
Sa arnis, pwede tayong matalo. Sa pera, hindi. Alam mo yan.
Ito na ang oras. Para tumakbo!
Boss, tumatakbo si Guevara, oh.
Tapos na, Duelo! Tama na!
Maging maginoo ka sana sa laban, Lorenzo.
Oo, Manuel! Oo!
Ginagawa niyo pala sa arnis, ha? Pag-uusapan natin ito sa barangay hall. Hulihin yan!
Dali, nanalo kami ah! Takbo! Sa kaliwa tayo! Sumusunod! Sa kaliwa! Sa kaliwa! Oh, oh, oh. Atras! Atras! Oh, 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 oh. Teka! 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 Oh, oh,
Sige, isang kurot lang sa mga taong yan, durog yan si Guevara.
Manuel! Traitor!
Ah! Ba't ako? Ba't ako? Ah!
Salamat, Manuel. Matatahimik na ako ngayon. Naipaghiganti ko ng kamatayan ni Kuya.
Natatandaan mo ba sinabi ko sa'yo? Ako mismo ang maglilipat sa mga kamay mo ng kamagong. Tanggapin mo.